Hello po. Ayan. Hello po. Magandang umaga. Ako po si Jessy Florez Witchcraft. At nagbabanyag po ako ngayon ng babala sa malagim na mangyayari ngayon sa Pilipinas. Okay? At ngayon po iunahan ko na. Ako'y nakikiusap sa mga malalaking media corporation at malalaking kumpanya na mga nagpapatupad ng mga balita. Huwag po nating i-encourage ang tao na umabot at humantong na tayo mas palalain natin ang problema ng Pilipinas. Naiintindihan ko, nararamdaman ko ang galit ng tao. Naiintindihan ko lahat. Naririnig ko yung mga dasal nila na napupuno ng galit. Nabubulag na sila ng galit. Naiintindihan ko. Sobrang naiintindihan ko. Hindi ako uupo or tatayo sa sitwasyon ko ngayon na sasabihin ng tao na lucky for you, you still have your home. Hindi ka binabaha. You still have everything that you wanted. Hindi po. Naiintindihan ko yung pinanggagalingan ng inyong sama ng loob, ng sakit na nararamdaman ninyo. Kayo po ay ninakawan. Kayo po ay inapi. Pero nararamdaman ko yung sobrang galit ng tao is hahantong nga sa ganun. I would not encourage people to do those things. Dahil yung mga taong yon, yung mga taong nagnakaw sa atin, sila ho ay pinasok ng demonyo. Kaya ho sila nakagawa ng kasamaan. Nagpadala ho sila sa kasakiman. At kung hahayaan ninyong mapuno kayo ng galit, at kung hahayaan ninyo na mabulag kayo ng sobrang galit, at gagawa kayo ng gulo, gagawa kayo ng kung ano-ano, na para bang papantayan nyo ang kademonyohan na ginawa nila sa inyo. So, hindi ko po kayo i-encourage, hindi ko kayo hahayaan, hindi ko kayo i-encourage na gumawa na magrally-rally na mauwi sa sunugan, which is nasa sense ko na mangyayari.
Pero hindi lang po yun yung solusyon. Tandaan nyo, may Diyos tayo. Brother, makikikuha nga ako ng aking libro. May Diyos tayo.
Alin yung pre? Yung
Libro. Hayaan nyo siya magparusa. Hayaan nyo ipakita niya sa inyo na siya pa din ang makapangyarihan sa lahat. At una sa lahat, salamat. Magtiwala kayo sa akin. I already did my part. Nagawa ko na yung aking parte. Depende na lang yun kung maniniwala kayo. Depende na lang yun kung talagang lahat ng mangyari ay nasa katuparan. Huwag na huwag kayong magpapadala sa galit. Dahil wala na kayong pinagkaiba sa kanila pag ginawa niyo yun. Huwag kayong gumamit ng apoy para labanan ng apoy. But I'm not ordering you anything. I'm just nicely asking na kung dadaan nyo yun sa dahas, bibigyan nyo lang ng rason ng mga sarili ninyo at the end of the day na karapat dapat <laughs> kayong gawa ng masama. And that's not the worst that I would choose. Because I truly understand what you feel. They have stolen everything from you. And don't worry. Lahat, tulad nga ng sinasabi ko sa inyo, may Panginoon tayo. Hayaan niyong siya ang magpasya. I just did my part. Hindi naman ako normal na tao. I'm one of his own. May talento ako at ginamit ko yun para sa hustisya ng Pilipinas, para sa hustisya ng inyong lahat. Nating lahat. They have stolen everything from us. Don't let them take your soul. Give your soul back to God.
Ipakita ninyo na ang labis-labis sa pagmamahal niyo sa Panginoon, sa Kanya na inaalay ang paniniwala ninyo, yung pagmamahal niyo sa Kanya. Sa Kanya na lang inaalay. Na kung ano man yung ninakaw nila, kanila na yon, pero hinding-hindi nila makukuha ang kabutihan at natitirang kaluluwa sa inyong puso at pagkatao. That's not something that they can take. Dignidad, meron pa rin tayo niyan. Meron pa rin kayo niyan. Yun ang panghawakan ninyo. Ang tunay na ganti sa mga taong ganun na labis-labis na ang kasamaan ay ang salita ng nag-iisang Diyos na siyang lumikha sa ating lahat. So yun lang yung gusto kong mensahe ngayon sa video ko na to. Don't be something that you are not. Because if you let that anger, if you chose that dark way, you'll be something that you're not. You'll do something that you will regret for the rest of your life. You think fighting, you think violence is the answer? Hindi po violence ang sagot sa ganyan. Kasi ako, yun yung nakikita kong hindi solusyon. Kasi naniniwala ako sa Panginoon eh. May Panginoon ako eh. Diba? May Panginoon. Na para sa akin, na siya ang may karapat-dapat na siyang magparusa sa lahat. At siya yung tinitingala ko at sa kanya ako naniniwala na siya ang gagawa ng paraan para maayos to. Itong issue at problema. Actually, pandemic na nga itong ginawa nila eh. Pero tulad nga ng sinasabi ko sa inyo, from the start of this video, may Panginoon po tayo. Yun lang po yung mga masasabi ko ngayon. Nagawa ko tong video na to randomly kasi nakikita ko, naririnig ko yung dasal, nagalit ng tao, yung mga dasal na hindi dapat nila dinadasal, nakikita ko rin sa news na ini-encourage ng mga balita na yan na maging ganun din tayo, wag po. Pag gumawa tayo ng ganun, lalong magugulo yan.
So, huwag na ho natin dagdagan ang problema na ginawa nila. Sila ang dapat sumolusyon yan. Kasi problema nila, huwag niyong problemahin. Yung problema nila. Problema na nila yun ngayon. Yung pangalang ma-expose at mabanggit pangalan nila doon, kahihiyan at parusa na yun eh. Habang buhay ng tatak sa puso ng tao yun, ngayon di na sila makakalabas ng bahay ng maliit na ang mundo nila. Lalo pa yung mga susunod na mga artista na marireveal. Na makakasakala nyo, mga kongresista lang yan, mga senador lang yan. Di po, hindi lang po mga mambabatas lang, di lang politika yan. Pati rin ho mga artista. May mga mangilan-ngilan na magugulat kayo. Magugulat kayo sa mga pangalan na madadawit. Alright? So yun lang yung gusto kong sabihin sa inyo ngayon. In good faith, sa lahat ng makakapanood nito, na totoong maiintindihan ninyo. So, ini-encourage ko lahat ng tao, Katoliko, Iglesia ni Cristo, born again, kahit sa mga kapatid nating kamusliman, kahit sa mga atheist na hindi naniniwala sa ganito. Huwag po tayong magpadaan sa galit. May utak at puso pa rin po tayo at alam po natin na ano man ang panghawakan natin paniniwala sa sarili natin, alam po natin na masama po yung gagawin natin ganun. So, wag po. At lagi nga sinasabi ko sa inyo, at the end of the day, I did my part. Put them here. I'm gonna share this to you one last time with my blood in it. Na kung ano man yung nakasulat dyan, yun na yung pinanghawakan ko. So, yun. Maraming maraming salamat po sa mga nanood. Maraming salamat sa mga mag-share nito. Yun po, yun lang po yung gusto kong sabihin ngayon. Thank you po sa lahat. Maulang umaga. Mag-ingat sa lahat dahil may paparating na naman tayong bagyo. Okay? A constant reminder of our governance failure. So, tayo po sa ngayon ay magpasalamat pa din. Still to this day na we're still alive. Diba? We still have something to eat. So, yun. I'm speaking confidently kasi naniniwala ako may Diyos. Naniniwala akong totoo siya. Naniniwala ako may magagawa siya. So, yun. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. God bless po. God bless. God bless. I'm praying for all of your well-being and for the peaceful of your mind that I am praying.
Yun yung importante, yung peace of mind ninyo. Yung mawala yung galit sa puso niyo. And I am praying through this screen, with you looking at my eyes and hearing my voice through this video, no matter kung anong time or anong oras kayo nanonood, as long as you watch this and you saw me with my hand on your screen, with my voice on your ears, and my eyes to your soul. I'm praying for your peace. Thank you very much sa panonood. I love you. Jessy Florez Witchcraft. Out.